Ano, Zola? Tama ba yung gawain mo? Ha? Naiiwanan mo lang sa ere ang mga anak mo? Ha? Hindi ganyan tamang magulang, ha? Ang tamang ina, tuturuan mo na magtumbling-tumbling ang mga anak hanggang sa matuto magsirko-sirko, hanggang sa magkaroon ng medalya, bago ka bibigyan ng ano, magsiset ng boundary. Hindi yung ganyan, ha? Ang aga-aga mo pa, magsiset ka ng boundary sa mga anak mo. Mga anak lang may karapatan mag-set ng boundary sa kanilang mga magulang, ha? Pagka-independent na sila at marunong may kaya ng buhay sarili na, saka sila mag-set ng boundary, ha? Yung mga ganyan, no? Hindi pa nga yan alam kung anong ibig sabihin ng boundary. Tapos iiwanan mo na lang. Huwag kang ganyan. Ang klase kang nanay, ha? Huwag kang ano. Ano, hindi mo to, ano yun, oh? Hindi mo padidiin man lang itong mga anak mo? Oh. Ha? Aga-aga mo mag-set ng boundary. Ay, isa pa tong solo na to.
Ba't kaya dinelete niya?
Naka, nakadapo na eh. Bababa pa. Hmm? Ginoo ko. Ano, Zola? Babae mo yung mga anak mo, kawawa na, oh. Oh, oh, kanina ka pa inaakyat dyan. Hello, Consuelo. Oh, asan na yung dalawa? Oh, oh, kawawa na yung isa sa ilalim. Nanginginig-nginig. Oh. Hindi ka maawa sa mga anak mo? Hindi pa marunong mag-set ng boundary? Ha? Ah, hindi pa naturuan magtumbling-tumbling, ah. O paano mananalo yan ng dalawang medal? Ha?
Hayaan na.
Oh, ganyan. Turuan mo muna mag-sirko-sirko para manalo na dalawang gold medal. Bago mag-set ng boundary ang mga yan. Klase kang nanay. Hmm? Kawawa naman solo talaga, oh. O, di bale. Hindi yan ang topic. Hindi yung pagiging kawawa mo. <laughs> Ano? Anong ginagawa niyo dyan? Uy. Oh. Awayin kayo dyan ni Consuelo. Ano na? Iniwanan kayo ng mama niyo? Kawawa. Hmm. Ano, iniwanan kayo? No, uy, ano na. <laughs> Mm, cute, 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 cute yan. Oh, gutom na mga baby na yan. Hmm. Hmm. Lalaki ng mga baby ko ba? Mga chipmunks ko. Hello. Hmm. Oh, wait lang. Gutom na? Uyo. Kain na, kain. Oh, wow, wow. Oh, wait lang ah. Wait lang, prepare kayo ng pagkain. Hmm. No, no. One, two, three, four. Oh. Mm. Hali kayo. Tara. No, tigrig, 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 tigrig. <laughs>